Mga idol, kasama ko ngayon si Jaira!
Jaira.
Napakaganda ng pangalan. Jaira, ito ang katanungan ko sa iyo, ha? Eto na. Ano ang bulaklak na may scientific name na hibiscus?
Ano ka?
Nagsisimula sa letter G. Ano ang bulaklak na nagsisimula sa letter G?
Oy!
Oh, mag-isip ka na. Mag-isip ka na. May scientific name na hibiscus.
Ibis ko, ibis ko.
Minsan, kulay pula. Meron ding dilaw, meron ding pink, meron ding puti. Ah.
Sampaguita.
Ah. <laughs> Tulips! Ay! Nadali ka! Letter G. Ano ang sagot? Mga idol, kasama ko naman ngayon si Ivan.
Ivan.
Hindi nasagot ni Jaira kanina ang katanungan natin, kaya meron kang two hundred pesos na mapapanalunan! Ivan! Ivan, ang tanong ko sa'yo, ano ang ipinagdiriwang ng Quezon Province sampung araw ito ha, tuwing buwan ng Agosto? Ha? Anong festival ito?
Nyugnyugan Festival.
Nyugnyugan Festival! Bye! two hundred! two hundred! two hundred! two hundred! Back to one hundred tayo. Sino kasunod? Back to one hundred.
Patay tayo dito.
Okay. Mga idol, nasagot ni Ivan ng two hundred pesos. Back to one hundred pesos tayo. At kasama ko ngayon si Dave!
Dave.
Dave, itong aking katanungan sa'yo dahil ang sabi ng mga kaklase mo, napakatalino mo daw.
Ay, hindi po. Hindi po. Hindi po.
<laughs> Matalino ba si Dave? Hindi! <laughs> Dave, ang katanungan ko sa iyo, ano ang isinusuot ng tao sa kanyang talampakan na madalas pinapalo sa anak na pasaway? One, two, Chinelas!
Chinelas!
Ah!
Megas!
Nadali mo! one hundred! one hundred! one hundred!
Akin lang to. Ay, dapat, ay, dapat minali ko pala. Ba't Ay,
<laughs> Oh, oh, wow. Tingnan natin ang kakayanan mo, idol. Mga idol, kasama ko ngayon si Danica.
Danica po.
Danica, magaling ka ba sa math?
Ay, grabe, mat.
Konti. Ah, magaling sa math. Magaling ba siya sa math?
Hindi! Oh, hindi!
<laughs> Danica, ang tanong ko sa'yo, five times five.
twenty-five!
Ah!
I F M! I F M! I F M! Ay, nadali mo! Congratulations! Napakatatalino naman ng mga mag-aaral ng Quezon National High School! <laughs> Mga idol, kasama ko ngayon si Monica!
Monica po.
Monica, ang dami mong fans ngayon. May gusto ka ba sabihin? Ay, kantahin to eh.
Wala. Sabihin ka na
<laughs> Ah, Monica, para sa one hundred pesos, magbigay ka lang ha. Ito, ng hayop na hindi lumilipad at hindi naglalakad.
Alam ko.
One, two, ah, wait lang! Snake! Bakit? Snake! Ay! Nadali mo! One hundred! One hundred! I F M! I F M! I F M! I F M!
one oh six point three I F M Lucena.
I F M.